What's up, madlang people? Yari ako, dito ako ngayon sa ano, sa may Saram, Dibba, Fujairah City, United Arab Emirates. Ang weather ngayon dito ay umuulan. Tingnan nyo naman ang paligid. Umuulan ngayon. Mula pa kaninang madaling araw ang ulan, mga 3 AM ng madaling araw nag-umpisa ang ulan. Actually, mula kahapon, mga ano ng gabi, mga alas 6 kagahapon, kagabi, hanggang mga alas 7, hanggang mag-alas 9 ay umuulan-ulan na. Umaambon-ambon na. Tapos tumigil siya. Tapos nakita ko sa weather forecast sa news na ang ulan ay magsisimula uli 3 o'clock in the morning and then until 11 o'clock tonight yung ulan. Kaya ngayon, medyo ano tayo dito, dito tayo. Gagawa tayo ng mga video natin para makikita ninyo, ma-update ko kayo sa baha dito sa UAE. Baha. Ito ngayon ang likuran ng aming bahay. Doon ako banda nakatira. Ito, tingnan nyo, oh. Malakas ang tubig kanina. Kanina pala ng madaling araw, lumakas ang tubig. Ayan, nakita nyo ang marka ng tubig, oh. Makikita ninyo. Ayan, oh. Pero ngayon, nag-subside na siya, bumaba na ang tubig. Hanggang doon yan. Hanggang doon. Mga bundok doon. Ito, mga kabahayan. Andun banda eskwelahan. Tapos may creek dito, maliit na creek mula doon. Mula doon din sa kabahayan, doon din sa bundok, mayroon din doon. Pero doon sa dulo doon, siguro mas malakas ang tubig doon kasi doon ang bundok. <clears throat> Ngayon, walang mga pasok ngayon dito ang paaralan, ang mga stores, kasi nga maulan. Kasi pag ganyan, dinideclare ng government na walang pasok. Ayan, may mga bata tayo nakikita na nakabike na dumadaan sa tubig. Siguro naglalaro ang mga ito, nag-i-enjoy sila sa tubig. Ayan. Bumaba na. Doon mga kabahayan doon. Ayun ang bundok. Dito mga kabahayan din. Ayan ang school na sinasabi ko. <clears throat> Pupunta tayo dito sa kabila. Hanap tayo ng mga magagandang spot natin na pwedeng makapagbigay sa inyo ng enjoyment sa videong ito. Mga kaibigan, bago ko nga pala ito ipatuloy ang ating video, sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa Kukak Kukak Julie. Kukak Kukak Julie. And paki-share ng videong ito, like, paki-hit ng notification bell sa upper right hand para ma-notify kayo ng aking mga videos na upcoming na i-upload. <clears throat> Diyan mga kabahayan diyan, dyan hanggang doon. Doon sa dulo ang bahay ng Sheikh. Sheikh ang tawag dito sa ruler na sa lugar na ito. Ito may roundabout dito. Ito, tingnan nyo naman, oh. Ito ang bakanteng lote. Ayan, oh. Ayan, maganda siya. May mga gamot-gamot, mga ugat-ugat, mga vines umaakyat doon. Oh, tingnan niyo, maganda siya, oh. Oh, maganda siya, di ba? Ayun. Ang marami dito, kamatsili. Malunggay, maraming puno yan dito. Malalaki. Ayan, ang bundok na yan, kina-ano nila yan. Dinudurog nila, may quarry. Kina-crush nila, tapos binibenta nila ang bato. Akyat tayo sa dito para makita natin ang paligid. Lumabas ako ng bahay kasi tumigil ng ulan. Ayun, kita mo mga kabahayan dito. Malalaki ang mga bahay. Ayan, may malalim na lawa, oh, tubig. Ayan ang mga bata, nag-ano, nagbabike sila. Ito. Ito may lawa siya maliit. May mga tubig. Okay, guys. Sana mag-enjoy kayo sa pagpanood ng video ito. Ang mga sasakyan na yan, yung iba na mga locals dito, pumupunta sila kung saan yung may mga baha, ay mga tubig, pinupuntahan nila yan at tapos naglalaro sila. Nakita nyo naman ang bundok, oh, umuusok siya. Umuusok siya. Bundok yan dito sa paligid ko. Dito kasi ako nakatira ngayon sa mga kaibigan ko, sa mag-asawa kong kaibigan na nagtatrabaho sila dito. Paikot-ikot lang mga sasakyan, tingnan nyo. Ayan. Tapos sila dito, pag may ulan, may truck na mga malalaki nagsisipsip ng tubig sa mga matubig na parte ng kalsada, ng mga kabahayan, para ma-subside ang tubig, para mawala ang tubig, tapos madaanan ng mga sasakyan. Dito kasi konting ano lang, konting ulan lang, ang tubig umaakyat talaga, lumalalim. Kaya maraming kalsada minsan ang sarado pag umuulan. Pag umulan ng malakas. Ngayon kasi abnormal na ang ano dito, ang panahon, palaging umuulan. Hindi mo na ma-predict kung kailan uulan, kung kailan hindi uulan. O, ayan, o. Tingnan nyo. Malaki ang payloader na yan, pero malalim ang tubig. O, di ba?
Kaya ngayon malamig. Nilalamig ako, nagsisi ako na ganito ang suot ko, naka-short ako. Tapos naka-t-shirt ako, naka-jacket. Nilalamig ako ngayon. Tingnan natin ang daan. Ayan, ito ang roundabout nila. Kasi halos dito roundabout ang ano ng mga daanan. Ayan ang school. Ito mga bahay. Ito may bakante. Tapos may maliit na creek dito na ano ng tubig, yung exit ng tubig. <clears throat> Ayan doon, oh, kabayan. Doon sa likuran, bahay ng Sheikh, pero medyo malayo-layo, ayaw ko magpunta doon. Wala ako kasama. Ayan, oh. Nag-subside ng tubig. Nawala na ang tubig. Walang klase ngayon. Walang pasok. Kasi maulan. Ayon sa forecast, hanggang 11 PM mamayang gabi ang ulan na ito. Hindi ako lalayo sa bahay, baka biglang bumuhos ang malakas na ulan. Mabasa tayo. <clears throat> Walang pasok ang school. Kaya mga kakukak dyan, tig-ulan ngayon, lalabas si Kukak. Oras ni Kukak ito, lalabas siya, tapos gagala si Kukak. Malaki pala ang bahay na yan, ang ganda. Ang lapad. Super laki, ah. Tapos may bubong siya. Alam nyo guys, pag nakita ko ang bahay na ganyan na may bubong, natutuwa ako kasi ang mga bahay dito, tingnan nyo naman, oh. Puro walang bubong. Wala silang bubong. Ang bato na yan sa bundok na yan, mga buhay yan. Dinudurog nila yan tapos binibenta. Yan ang isa din nilang pinagkakitaan ngayon dito. Maliban sa kanilang gas. Kasi gas ang ano nila dito eh. Ang pangunahing resources nila para mabuhay ang bansang ito.
Hindi ako dadaan sa kalsada kasi pag may tubig, ang mga binatilyo kasi, mga bata na driver, mga loko-loko. Pag makita nilang tubig na diyan ka sa tabi ng kalsada, bigla na lang nila yung bilisan yung sasakyan. Tapos tatalamsik ang tubig. Tatalsik ang tubig sa'yo, mababasa. <clears throat> Oh, sigurado malalim ang baha doon kasi malalim na parte ng lugar. Ah, kumukuha sila ng buhangin. Tapos may kulog at kidlat. Kumukulog at kumikidlat ngayon. Kagabi malakas ang kulog at kidlat. Madaling araw. <clears throat> Malaki pala talaga ang bahay na yun. Malapad. Yan ang bahay ng mga lokal dito. Mapera sila. Actually, dito ako nanggagaling. Pabalik na ako ngayon sa bahay. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, paki-subscribe na lang kay ano, sa Kukak Kukak Julie. Ayan ang bahay. Ang gate ng bahay. Malaki pala. Malaki pala talaga. Lumang bahay. Ito ay may mais silang tanim, oh. Makahingi nga ako ng mais kung pwede. Char. Pwede kaya manghingi ng mais? Oo nga, no, may mais sila, oh. Oh, nakita nyo, ha, may mais silang tanim dito, ha. Ayan, oh, tingnan nyo. Tingnan nyo ang farm nila, may mais, oh. Oh, may mais, may pusa. Oh, di ba? Ayan si Tatang dumating. Dumating si Tatang. <clears throat> Kasi may naisip kasi ako na sabi ko kukuha ako. Kasi di ba sabi ko kanina maraming kamatsili dito. Maraming kamatsili. Kaya may nakita kasi akong bunga ng kamatsili. Kaya sabi ko kukuha ako. Yan, diesel yan. Nag-supply ng gas doon sa bundok. <clears throat> Kaya dito na ako, guys. Guys, malapit na ako sa kamatsili. Ang lalaki ng bunga nila. Na guys, oh. Mga hinog na. Ang sarap, ang lalaki. Ayan, oh. Tingnan nyo, ang daming bunga, oh. Kamatsili, oh. Malalaki. Ay, wow, bongga, oh. Ay, manguha tayo. Di naman yan sila magagalit. Dami, ang lalaki, oh. Masarap ito. Okay, guys. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Manguha tayo ng kamatsili. Bye-bye, guys. Ayan, may ibon, oh. Ayan siya, oh. Ayan, guys, may ibon. Hulihin natin ibon. Ay, lumipad.